Upgrade natin siya. Mjolnir, di ba? Wow. Grabe na mga kakaiba yung ano ah. Napakaangas ng itsura niya, oh, di ba? Okay, 8 million gold, 10 million gold kapag wala tayong battle pass. Grabe tong update na to. Sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung actual gameplay ng pag-upgrade ng Town Hall 18. So kakatapos ko lang mag-upgrade ng aking Town Hall 17. Actually, hindi ko nga natapos dahil meron ako mga naiwan na traps. So which is ito yung mga bomb, yung air traps, ito mga seeking air mine, so yung mga yan. So bukod pa dyan, yung mga naiwan ko yung mga spring trap. Pero yung walls ko naman, nakumpleto ko siya, natapos ko siya. Yung 325 walls, naisagad ko siya. So yan, makikita mo dito, nakumpleto ko naman yung aking walls. Ang problema ko lang ngayon, hindi ko natapos lahat i-upgrade yung aking mga traps. Pero okay lang dahil pagpasok kasi ng Town Hall 18, so nagkaroon na naman ng mga additional levels sa iba't ibang level ng Town Hall. So kagaya nito, ako Town Hall 17 ako right now, pero hindi pa ako nag-upgrade sa Town Hall 18. Kung titignan natin dito sa aking builder, dito sa ating builder, so makikita mo na meron tayong panibagong level ng mga collector, ng gold mine. So meron din tayong level ng Dark Elixir Drill, ng Barracks, Spell Factory. So makikita mo, ibig sabihin meron tayong panibagong troops, meron tayong panibagong spell, diba? So makikita natin diyan. So yung Town Hall, yung Gigabomb. So yan. So yung ibang level naman ng mga defense, pwede natin siya i-upgrade once na nagpa Town Hall 18 na tayo. So makikita natin dito. So check natin itong bagong spell, itong bagong level ng Spell Factory. So ayan, Totem Spell, yung bagong spell na lumabas ngayon sa Town Hall 17. Pwede na natin ito magamit sa Town Hall 17. So hindi ko lang alam kung ano yung minimum level na pwede natin ito magamit. So kaka-open ko lang kasi ngayon, kaka-online ko lang. So itong barracks naman natin. So pag in-upgrade natin siya. So ayun, meron pala tayong panibagong troops na pwede magamit. Ito yung Meteor Golem. Nitong mga nakaraan lang, itong Meteor Golem is event troop lang ito. Pero right now, ginawa na nila itong permanent troop. And then nga, makikita mo dito sa ating barracks, pag in-upgrade natin siya sa level 19, pwede na natin magamit itong Meteor Golem. So ayan siya. So balikan natin yan. So ano pa yung mga bagong level na pwede natin i-upgrade dito? So right now sa Town Hall 17, wala na tayong pwedeng i-upgrade. Pero ang gagawin ko, magpapa-Town Hall 18 na ako para makita natin yung mga feature na bago dito sa Town Hall 18. So check natin muna yung ating Town Hall 17. Click natin tong upgrade. So makikita mo, <laughs> meron tayong mga bagong building. So ito nga, meron tayong isang additional na Wizard Tower. So meron tayong bagong buildings. Ito nga yung Super Wizard Tower.
Diba? So, paano natin makukuha to? Siguro, check natin yan mamaya. Tapos, na-unlock na rin natin itong crafting station. So, yung crafting station, alam naman natin na yung crafted defense nasa pinaka-highest Town Hall level lang natin siya magagamit. So, nasa Town Hall 18 na siya. Kailangan natin ito ma-unlock sa Town Hall 18. Tapos, itong Revenge Tower. So, ito yung Revenge Tower. Makikita mo dito. Habang may nawawasak na defense, lumalakas na lumalakas itong Revenge Tower. So, napakaganda. So, gusto ko na makita, hindi na ako makapaghintay na masubukan natin tong Revenge Tower na to. At maitayo na natin to. So, check naman natin yung ating profile. So, sa ating profile, makikita mo na meron tayong mga bagong level ng mga army, ng ating mga troops. So, ayan, yung mga max level na troops ko, hindi ko nawala na siya. Kasi meron tayong panibagong level ng troops. Meron tayong panibagong level ng hero, okay, ng pet. So, alam ko may itong Poison Lizard, alam ko na sa max level na yan. So, meron yata itong bagong level ulit to. So, yan, makikita natin dito. So, meron tayong bagong spell. Ito nga yung totem spell. So, ito yung ating guardian. Hindi ko alam kung ano yan. So, check <laughs> natin yan mamaya pag nagpa-Town Hall 17 tayo. Ay, pag nagpa-Town Hall 18 tayo. So, yan. So, yun yung mga nakikita ko na mga posibleng makuha natin once nagpa-Town Hall 18 tayo. So, tara, simulan na natin to. So, pag nagpa-Town Hall 18 tayo, meron itong 14 days and 25 million gold na i-consume sa ating resource. So, gawin na natin. So, upgrade natin siya. Oh, this town hall is going to be a hit. You just know it, diba? Wait, what's the shiny thing in the sky? May preview pa. <laughs> So, may preview pa siya. So, yung builder may ano siya, oh. Mjolnir, <laughs> di ba? Mjolnir, di ba? Wow. Grabe naman, kakaiba yung ano ah. Kakaiba. <laughs> Kakaiba yung effect niya, di ba? At hindi, parang ngayon lang nagkaroon ng ganitong klaseng effect sa pag-upgrade ng Town Hall. Parang nabagsakan ng ano eh, no? Parang nabagsakan ng meteor yung Town Hall. That rock is glowing with strange energy. Maybe builder can use this stuff. So, check natin. So, yung nagbi-build sa kanya si Otto. Okay, si Otto ba yan? Ating 6 builder. So, hindi ko na patatagalin ito. So, right now, i-upgrade na natin siya gamit itong ating Book of Building para makita na natin kung ano yung meron sa Town Hall 18. So, ayan, tapos na natin yung upgrade ng Town Hall 18. Makikita mo rito na, ayan, bagong feature talaga to. So, ayan, upgrade na natin yung ating Town Hall 18, yung ating Town Hall 17, naging Town Hall 18 na siya ngayon. So, nakuha na natin yung ating mga boost. So, 5 days yung ating boost. So, meron tayo, ano to?
Parang may kakaiba. So ito pala yung Guardians. Sa Town Hall pala siya. Kala ko bagong hero siya o kung ano mang units. So click natin yung Guardians. So ayan, yung Guardian pala is okay, para siyang Clan Castle Troops. Para siyang hero na nakadefend sa Town Hall. So ayan. Meron tayong tinatawag na long shot at saka smasher. So yun yung pala yung ating forma. So makikita natin dito. Check nga natin to. Ang ganda rin, maganda rin. Di ba? Parang ano siya, kaso medyo mabagal lang yung kanyang ano, yung kanyang attack speed, pero okay lang sa level 1. Okay, ayan si long shot. Ito naman si smasher. <laughs> Okay. Parang Valkyrie din, di ba? Napakaangas, napakaangas nito. Smasher. Check pa natin kung ano ba yung mga bago dito sa Town Hall 18. So meron tayong notification dito sa ating shop. Makikita mo rito. Okay, so meron tayo ditong okay, yung Revenge Tower pala is Dark Elixir. Di ba? Nagko-consume ito ng Dark Elixir para siyang monolith. So ibig sabihin itong ating Revenge Tower pwede natin may consider na main defense ito ng ating Town Hall, ng Town Hall 18. So ito pala yung Super Wizard Tower. So combination pala siya ng dalawang Wizard Tower. Napakaangas na itsura niya. Di ba? Para siyang parang lumulutang <laughs> yata ito, di ba? So ayan, makikita mo. So unahin natin dyan. So check pa natin. Tatlo lang kasi available nating builder. And hindi pa natin natatapos yung tatlong builder natin. Pero ngayon, makikita mo yung ating mga hero. Meron siyang additional level, yung ating mga pet. So check pa natin. So right now, ang gagawin ko muna, yung priority natin is lagay na natin tong unang Wizard Tower. So meron tayong Wizard Tower. So subukan natin itong ating Revenge Tower. Itayo na natin siya. Siguro tayo na natin to. Napakaangas na itsura nyo, di ba? Parang sa Metal Slug ko yata nakikita yung mga ganitong klaseng itsura ng tower. So 10 days siya. So, meron pa tayong isang builder. So bukod dyan sa ano, meron, napansin ko lang dito sa shop, meron tayong panibagong tab. So click natin. Ito pala yung fancy shop. So makakakuha tayo ng Sparky Stone. Sparky Stone palang tawag dito sa mga kulay blue na to. Itong parang blue na gem. So makukuha pala natin itong Sparky Stone na to. Kada upgrade ng Crafted Defense, meron tayong makukuhang 8 pieces ng Sparky Stone. So kapag nakaka-reach naman tayo ng supercharge o nakakapag-supercharge tayo ng ating building, makakakuha tayo ng 10 Sparky Stone. So napakaganda. So ito makikita mo dito yung mga pwede nating makuha. So meron tayong panibagong decoration dito. Ito yung crafted statue.
Tapos ito yung kakaiba, di ba? Itong Meteorite Builder. So kahit yung builder meron na rin siyang ano, no? Meron na rin siyang <laughs> parang hero skin, meron siyang cosmetics. Ito pala yung mga cosmetics na sinasabi nila. 'Di ba? Meron pala siya talaga. So babalikan natin 'yan sa ngayon. So punta muna tayo sa mga susunod nating gagawin. So yung Super Wizard Tower, dalawa lang pala yung pwede nating magawa muna nito. Siguro sa mga susunod na update, 'di ba? Pwede nating gawing tatlo yung Super Wizard Tower. So hindi pa nila in-update kahit itong Archer Tower makikita mo. So siguro sa mga susunod na update na yan. Pero right now, ang gawin muna natin is i-ano muna natin to. Siguro, ayan, itayo ko na yung dalawang napakaangas talaga nito. Itong Revenge Tower na to. So balikan ko yan. So focus tayo dito sa ating Super Wizard Tower. So i-merge ko na yan. Pero bago yan, sayang naman itong ating gold kung gagamit ako ng, siguro check ko muna. Saan ba na tayo merong, okay. Siguro ito kunin natin to. Okay, meron tayong 1 million gold. Siguro gamitin ko na siya sa unang wall sa Town Hall 18. So gagamitin ko na. So, ito na. Okay, magkakaroon na naman tayo ng panibagong problema. Okay, 8 million <laughs> gold, 10 million gold kapag wala tayong battle pass. Wala tayong gold pass. So 10 million gold, 8 million gold siya ngayon, napakamahal. So ayan yung itsura ng ating level 19 na wall. Diba? So 14,000 hit points. <laughs> Grabe. So balikan natin. So gamitin naman natin yung ating itong Rune of Gold. Siguro gamitin ko na yan. Okay, para mapuno na natin yung ating, okay, natayo na yung ating Super Wizard Tower. Ay, yung ating <laughs> Wizard Tower pa lang pala. Okay, right now, dito naman tayo sa ating Super Wizard Tower. So, gamitin na natin to. Makikita mo, ayan, merge na naman natin yung dalawang Wizard Tower. So, meron yan, makikita mo, napakaangas talaga, oh. Di ba, grabe, ano? Grabe tong update na to. Meteor team, di ba? Parang mga meteorite team. So, upgrade na natin yan. So, makikita mo yung ating mga builder, nakaano siya. Parang nag-iba rin itsura ng builder, no? Ayun, no? Parang napansin ko lang, parang nag-iba rin itsura ng builder. Parang animation niya. So, ayan, makikita mo dito. So, balikan natin yan. Okay, ano pa yung mga pwede nating i-upgrade dito? Alam ko marami tayong pwede i-upgrade.
So halos lahat ng mga buildings natin, kung makikita mo rito, napakarami niyan. Diyos ko po. Okay, so Hero Hall. So hindi natin pwede makapag-upgrade ng hero, hindi natin ito i-upgrade. So meron tayong Hero Hall. So ano pa yung mga laboratory, Clan Castle. So sa Clan Castle, okay, spell capacity plus 1. Siguro yun yung mga i-upgrade ko. Yan, Hero Hall, itong Clan Castle. So yan yung mga talagang priority na i-upgrade eh. Tapos itong ating laboratory. So yan, i-upgrade ko rin yan. Pero siguro sa ngayon, tingnan natin kung ilan yung upgrading time. 12 days. So hindi tayo makakapag-upgrade ng mga required na level sa Town Hall 18 kung hindi natin to i-upgrade. So marami pa akong i-upgrade dito. Siguro dito sa Town Hall, ano, sa Town Hall 17 upgrade. Siguro saka ako na to, pwede ko naman ihuli yan. Pero for the meantime, punta muna tayo dito sa dito siguro i-upgrade ko itong Hero Hall para may upgrade ko yung aking mga hero. Tapos itong Clan Castle. So yun yung mga priority upgrade. Tapos ano pa ba? So hopefully itong ating crafted defense, ma-upgrade ko rin siya ngayon. Pero right now siguro check nga natin. Sa tingin ko hindi talaga pwedeng mag-upgrade ng hero eh. So yan, makikita mo, kailangan talagang i-upgrade yung ating Hero Hall. Sayang naman yung ating Dark Elixir kung hindi natin siya magagamit. So ngayon, punta tayo dito sa ano ba yung pwede nating kuhanin dito sa Gold Pass. Siguro itong Book of Building. Siguro yan, nakuha na natin yung ating Book of Building. Hindi ko naman nare-required na i-upgrade nyo kaagad o piliin nyo agad yung mga defense na to. Pero ako kasi ang ginagawa ko, binibili ko kaagad yung mga buildings na nandito sa Town Hall 18 para kapag nag-set up ako ng base, di ba, kompleto lahat ng mga units dun sa aking base, hindi na siya kulang-kulang. So pwede mo rin naman unahin yung mga clan castle, yung mga hero hall, okay, yung mga laboratory, pwede mo unahin lahat yan, wala namang pumali doon. Yun talaga yung dapat unahin. Pero ako, ang ginagawa ko talaga, inuuna ko muna yung mga major defense, okay, yung mga additional buildings, kung ano man yung kailangan natin idagdag sa Town Hall update o kaya sa bagong update ng Town Hall, 'di ba? Yun muna yung kinukuha ko para kumbaga sa ano, para kompleto na, 'di ba? Kapag nag-set up na ako ng base, wala na akong iisipin na may makukulangan na naman akong buildings o units dun sa pagle-layout ng aking farm base o kaya ng aking war base. Unahin na natin tong Hero Hall kasi meron akong ditong dalawang Book of Hero. So meron akong Book of Hero dyan. Makikita natin dito sa aking laboratory, meron ako ditong bali tatlong Book of Hero. So gamitin ko yung Book of Hero na yan sa aking Siguro sa aking Royal Champion na lang. So dati ang inuuna ko talagang palebelin yung aking Archer Queen. Pero right now, unahin ko na palebelin yung aking Royal Champion. Para sa akin kasi napakalaking tulong talaga ng Royal Champion sa pag-attack dito sa base. So makikita mo, pwede ko na maunahin itong Clan Castle. Kaso nga lang, pag inuna ko itong Clan Castle, ang magiging problema ko naman, hindi ko magagamit agad yung aking mga Book of Hero, yung aking Rune of Dark Elixir para may upgrade ko itong mga hero na to. So kailangan ko unahin talaga itong Hero Hall. So hindi ko naman sinasabi na tama itong way na ginagawa ko, pero ito yung ginagawa ko talaga para masulit ko yung mga magic items kapag lumabas yung panibagong Town Hall update. So unahin na natin itong Hero Hall. So upgrade na natin yan, tapos gamitin na natin itong Book of Building. So yan, makikita mo meron ulit akong isang builder. So pwede kong gamitin yung builder dito sa Clan Castle, pero uunahin ko munang gamitin yung aking builder para gamitin yung aking mga resources para mai-upgrade yung aking mga hero. So yun yung gagawin natin. So ngayon, pwede ko nang i-upgrade yung aking mga hero. Siguro, sino ba unahin ko dito? Grand Warden, Royal Champion. Siguro pwede rin naman yung ating Grand Warden. Pero sayang kasi yung at siguro salitin ko na lang siya kung ano yung meron tayong resources. So meron pa tayong 6 million na elixir. Siguro gamitin ko na yan. Kuhanin natin para sa ating second piece. Diba? Second piece ng wall. Okay. Wala na tayong ano dyan. Gamitin na natin yung ating ito, yung ating Rune of Elixir. Okay, puno na. Tapos, siguro, okay, sa ating Grand Warden, upgrade natin siya. Okay. Upgrade natin si ating Grand Warden. So, nagamit na natin isang Book of Hero. So, ano pa ba yung ating magic items dito? Okay, so meron pa tayong mga ganyan. Siguro, pag in-upgrade ba tong Guardian? So, na-upgrade siya. So, yung Guardian is Elixir din. Elixir din pala ang pang-upgrade sa Guardian. So, balikan natin yan. Siguro gamitin na natin tong ating, wala naman na ako mapaglalagyan ng aking Dark Elixir kahit 100k. So, pwede ko namang i-farm pero gamitin ko na lang tong Rune of Dark Elixir. So, makikita mo, meron tayong 470,000 Dark Elixir. Siguro gamitin ko na siya dito sa ating Royal Champion, level 51. So, 320,000. So, 6 days, 1 week. Okay, gamitin na natin yung ating another Book of Hero. So, ayan, makikita mo pala. O, yan. Ayan pala yung ating crafting phase 2. Diba? Crafting defense phase 2. So, nasa news. So, coming soon pa siya. Wala pa tayong exact date kung kailan lalabas yan. So, balikan naman natin to. Kay Gold Pass. The Book of Hero. Siguro nasa na yung ating Royal Champion.
Okay, punta tayo sa ating hero hall. Finish natin to. So right now, wala na tayong resources para i-upgrade yung ating hero. Siguro, ano pa ba? Wala na tayong, <laughs> okay, wala na tayong pwede magamit dyan. Siguro magluluts muna ako, magpa-farm muna ako. Pero for the meantime, yun muna yung ating gagawin dito sa video na to. Makikita mo dito na meron pa akong mga pwede magamit na resources, mga, di ba? Meron pa tayong mga ano dyan. So ayan, meron pa pala akong Dark Elixir dito. So 150,000. Siguro konting farm pa yan. Pa-farm ko na lang siguro mamaya. Tapos pagkatapos nun, sayang din kasi 150,000. So 178,000 na lang iluluts ko. Tapos additional level na siya bago ako gumamit ng Book of Hero. So ayan, Town Hall 18 na yung aking main account dito sa Clash of Clans. Salamat po sa panonood dito sa video na to kung pinapanood nyo to hanggang dito sa part na to. So hopefully nag-enjoy kayo dito sa video na to and hopefully Town Hall 18 na rin yung inyong account, yung inyong main account, para na-enjoy nyo yung mga bagong features ng Clash of Clans. So marami pa to, hindi ko pa talaga naaaral kung <laughs> ano yung mga meron dito sa Town Hall 18. So makikita ko dito, hindi ko pa na-review yung mga bagong level ng defense. Pero babalikan natin yan sa mga susunod nating mga video. So bali dito na matatapos yung aking video. Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan nyo po itong video na to, like and share nyo na po. Kung may mga tanong, suggestion, reaction po kayo, pwede po kayo mag-comment sa baba. And wag na wag po kayo makakalimutan mag-subscribe sa aking channel. Click mo na din yung notification bell button para maging updated ka sa mga next videos na i-upload ko. Ako po pala si Nico. Maraming salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. Out.